Magandang araw. Pinirito ko yung lechon na bigay sa amin. Ito yung pagkain ko, fried rice, piniritong lechon, piniritong isda, at saka with matching black coffee. Ito mga ka-viewers, nagmamadali akong kumain dahil sa na marami akong lilinisin sa labas. Sobrang mahangin dito, mga ilang days na sobrang hangin. So ang mga dahon napakarami sa bakuran ko. Yan pa lang ang natapos. Doon sa dulo, hindi pa tapos. Ito pa lang dito. Ito pa lang portion. Ito dito. Hindi pa, marami pa. Thank you. Thank you guys.